Sino nga ba ang mga unang-unang Pilipino? Bago pa man dumating ang mga Espanyol, bago pa man tayo magkaroon ng mga syudad na kilala natin ngayon, mayroon ng mga taong tumatawag sa Pilipinas bilang kanilang tahanan. Halika, samahan ninyo kami sa isang paglalakbay pabalik sa kasaysayan. Kilalanin natin ang mga Aeta, ang mga pinakaunang nanirahan sa ating magagandang isla. Libu-libong taon na silang namumuhay sa malalagong kagubatan at kabundukan ng ating bansa. Sila ang itinuturing na mga katutubong naninirahan at ang kanilang kasaysayan ay malalim na nakaukit sa ating lupain. Ang kanilang kakaibang kultura, mayamang tradisyon, at malalim na koneksyon sa kalikasan ay isang napakahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang pag-aaral tungkol sa kanila ay pag-aaral tungkol sa pinakaugat ng ating lahi. Ito ay isang kwento ng katatagan, pamana, at tibay ng loob. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa JNJ Multimedia, at i-click ang notification bell para sa marami pang mga kamangha-manghang kwento mula sa kasaysayan ng Pilipinas. Salamat sa panonood.